Ito na ata ang pinakamurang bagsak presyong sapatos na napuntahan ko, na nag-o-offer ng iba't ibang klaseng affordable at quality mga sapatos. Silang pang kids, pang women's at pang men's. Nga dito sa World Balance Warehouse Sale, eh up to seventy-five percent sila. Ting above one thousand five hundred. La April twenty-seven hanggang May eleven. Located po sila sa Riverbanks Studio, Marikina. Kaya tara, samahan niyo po ako sa video na to at hayaan niyo po akong ipakita sa inyo ang mga nagaganda mga staff nila dito. Ay mali, sapatos pala. <laughs>
Kumusta mga ka-All Goods? Nandito na naman, nagbabalik ang pinakaabangan ninyong World Balance Warehouse Sale sa The Studio Riverbanks. Bukas na bukas tayo mula April twenty-seven hanggang May eleven. At bukod sa ating mga nagagandahang sapatos na World Balance, meron kaming hinandang back to school area para sa inyo.
Meron tayong hinandang back to school area dito sa Studio Riverbanks. Meron tayong black shoes, white shoes, bags para sa mga estudyante. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sugod na!
At ayun na nga mga ka-all goods, kapag pupunta kayo dito, eh dire-diretso nyo lang yung gilid ng studio. Sa likod naman po yung pila ng warehouse sale nila. Sigurado po kayo na magiging maayos at komportable ang pagpila nyo dito. May masisipag na guard at mababait na staff na mag-a-assist sa inyo. At sakto naman pagdating ko, busy-busy sila, mga nag-aayos at nagsiset up at toka-toka. At sinigurado talaga nila na magiging maayos at komportable ang pagpili ng customer, masatisfy at maging masaya sa pagbili nila. Po ako na masisiyahan kayo dito dahil marami po silang stocks na mahakot nyo, kaya sugod na. Ito naman po yung mga pambata na legit na bagsak presyo talaga na pwede nyong pagpilian. Din siyang pang negosyo at pangregalo. Ito na po yan, meron niyang pambabae at panlalaki. At para naman po sa pambabae na pwede nyong pagpilian na halos lahat yata ng categories, eh meron sila ditong sale. Promise guys, ang gaganda nito, panalong panalo na kayo. Hindi nyo na kailangan lumayo at sigurado ako karamihan ng hinahanap nyo eh meron sila. Ito naman sa side na to, eh dito naman yung men's area nila. Grabe, panalo yung mga design nila dito at ang gaganda pa at literal na bagsak presyo talaga. Imagine guys ha, lahat yan pang basketball at nagre-range lang siya ng one thousand five hundred. Perfect na perfect to ngayon summer dahil maraming ligang labas ngayon. Promise, galawang Scottie Thompson ka dito. Pogi points talaga. Na lang natin sa maganda sapatos guys kahit wala nang score. <laughs>
So ito na nga mga ka-all goods, no? Ano pa inaantay nyo? Huwag nyo nang sayangin ang pagkakataon na makabili sa aming warehouse sale event nating above one thousand five hundred, especially ngayong back to school, no? Lalo na sa mga manggagaling pa ng mga malalayong lugar na maboboto ngayong election day, huwag nyo munang kalimutang sumugod sa aming warehouse sale event. Especially tomorrow, ang dami naming fresh drop at murang-mura na ibabaksak for tomorrow. Huwag nyo nang sayangin to. Sugod na sa aming warehouse sale event. Kita kits!
Located po kami sa Studio Riverbank, Marikina.
Open po kami ng ten A M hanggang seven P M at sa mga hahabol pa, don't you worry guys dahil kaya namin kayong i-accommodate.
Sugod na habang marami pang mga design. Tara na!
At alam nyo ba, isa pang nagustuhan ko dito eh marami din silang slides na below seven fifty. Meron pang lalaki, pambabae at pambata. Tingnan nyo naman guys yung tsinelas nila dito kung gaano kamura, kaya saan ka pa. Kung hanap mo naman ay easy soft na durable na pwedeng pambasa, nako saktong-sakto, naka-promo sila ngayon, kaya bumili ka na. Di lang yun, meron din sila dito mga apparel na nag-range lang ng three fifty to seven fifty. Silang short, t-shirt, jogging pants, at jacket. Marami pang iba. Punta na po kayo dito, huwag nyo na sayangin yung pagkakataon na to. Sama nyo na ang kaibigan nyo, katrabaho nyo, at buong pamilya. Makabili sila ng mura at quality mga sapatos. Siyempre, suportahan po natin ang sariling atin na dapat ay ipagmalaki ang Filipino brand World Balance. Isang ang the best nga dito na kahit wala kang cash, eh meron nga dito silang installment na financing Salmon. Kung saan nga eh one valid I D lang ang kailangan mo at mabilis lang yung process at maiuwi mo na ang gusto mong sapatos. So ayun, hanggang sa muli, maraming pong salamat sa panonood. Aky Cabuhat, peace out! See you sa next vlog!